May nangyayari sa Rusya. Isang madilim at malaking bagay na posibleng magtakda ng kahihinatnan ng digmaan sa Ukraine. Unti-unti itong nabuo sa paglipas ng panahon. Dahan-dahan, ngunit tiyak na lumalago sa mga anino, at ngayon ay umabot na sa laki at lawak na hindi na maaring balewalain. Si Vladimir Putin, Pangulo ng, Ru- ng Rusya, sa kabila ng kanyang yabang, pagmamalaki, kasinungalingan at propaganda, ay walang magawa para pigilan ito. Umiikot ito sa pinakaimportante sa kanya, pera. Tinutukoy natin ang patuloy na pagbagsak ng ekonomiya ng Rusya na matagal nang pinag-uusapan mula simula ng digmaan. Makalipas lang ang ilang sandali matapos ang pananakop, nagsimulang magplano ang mga bansa sa kanluraning mundo na magpataw ng malalaking parusang pinansyal sa Rusya. May mga parusang ipinatupad mula aneksasyon ng Rusya sa Crimea noong dalawang libo at labing apat. Simula dalawang libo at dalawampu't dalawa, mas pinalakas ang mga parusang pang-ekonomiya. Maraming bansa ang sumali, kaya na-freeze ang maraming ari-arian ng Rusya at ipinataw ang mahigpit na limitasyon sa mga bangko at negosyo nito. Paulit-ulit na ipinatupad ang mga parusa habang tumatagal ang digmaan at sinikap ng maraming bansa na bawasan ang pagdepende sa enerhiya ng Rusya at putulin ang ugnayang ekonomiya sa Kremlin. Umasa ang mga eksperto sa pananalapi at mga analyst na magdudulot ito ng pagbagsak ng ekonomiya sa buong Rusya, na pipigil sa bansa na ipagpatuloy ang digmaan nito laban sa Ukraine. Walang dudang may epekto ang mga parusa. Nakaapekto ito sa halaga ng Russian ruble at nagdulot ng kakulangan at pagtaas ng presyo ng pangunahing bilihin. Ang mga oligarko sa Rusya ay nabawasan ang yaman, habang ang mga mamamayan ay lumala ang pamumuhay. Kasabay ng pag-alis ng Western brands at pagtaas ng gastusin bawat taon. Gayunpaman, hindi lubusang bumagsak ang ekonomiya ng Rusya dahil sa mga parusa. Taliwas sa inaasahan ng ilang positibong eksperto, nakahanap ng paraan ang Rusya para malusutan ito at nagsimulang magplano pa noong aneksyon ng Crimea. Mahigit isang dekada na ang nakalipas. Noong dalawang libo at labing apat, tinutukan ng Kremlin ang pagtukoy at pagbawas ng kahinaan sa ekonomiya nila. Nag-ipon ito ng dayuhang salapi, binawasan ang utang, at unti-unting nabawasan ang pagdepende sa teknolohiya at sistemang pinansyal ng kanluran. Kaya kahit magparusa ang kanluran sa hinaharap, hindi ito masyadong makakaapekto. Binawasan ng Rusya ang pagdepende sa inaangkat sa pamamagitan ng pagpapatibay ng mga pangunahing industriya tulad ng pagmamanupaktura at agrikultura. At sinimulan din nitong baguhin ang direksyon ng mga ugnayang pangkalakalan nito. Bumuo ng mga alyansa sa mga bansa sa silangan at timog, tulad ng China at India sa Asya, na ngayon ay naging dalawang pinakamalaking mamimili ng fossil fuel ng Kremlin hanggang sa kasalukuyan. Gumamit din ito ng kontrol sa kapital at pagtaas ng gastusin ng gobyerno para patatagin ang mahahalagang industriya. Nang tumigil ang kanluran sa paggastos sa yaman ng Rusya dahil sa parusa, Naiiwasan ng bansa ang biglaan at magulong pagbagsak. Bumagsak ang ekonomiya at malaki ang ibinaba ng halaga ng ruble noong una. Napagtibay ng Kremlin ang sitwasyon sa tulong ng China, India, at iba pang bansa tulad ng Turkey. Kahit bumaba na ang kabuuang paggasta, patuloy pa ring bumibili ang European Union ng ilang Russian fuel. Madalas ipagmalaki ni Putin at ng mga kasamahan niya sa Kremlin na nalampasan ng Russia ang mga parusa mula sa kanluran. Tama, noong dalawang libo at dalawampu't dalawa pa. Sa Saint Petersburg International Economic Forum noong Hunyo, ipinagyabang ni Putin. Ang economic blitzkrieg laban sa Russia ay tiyak nang mabibigo mula pa sa simula. Malinaw na hindi sila nagtagumpay. Hindi ito nangyari. Hindi sila nagtagumpay. Madalas nang ipahayag ng Pangulo ng Russia ang ganitong saloobin mula noon. Noong unang dalawang libo at dalawampu't tatlo sinabi niya, mas matatag ang ekonomiya at pamahalaan ng Russia kaysa akala ng kanluran. Kalaunan ng taon, idinagdag niya na tapos na ang yugto ng pagbangon ng ekonomiya ng Russia. Natiis natin ang matinding panlabas na presyon at sunod-sunod na parusa mula sa ilang elite sa kanluran at mga bansang hindi kaibigan. Si Putin ay nagsalita pa nga na ang mga pa, mga parusa ay mas nakasama sa kanluran kaysa sa Russia. Pero siya, siyempre, ay isang bihasa sa propaganda. Ginamit niya ang kasangkapang ito sa karera niya para magkaroon at palakasin ang kapangyarihan. At ang Kremlin ay walang pag-aalinlangan sa pagsisinungaling sa sarili nilang mga tao, kumukuha ng mga pekeng datos at kahina-hinalang mga estadistika mula sa wala para suportahan ang kanilang mga pahayag. At tinatago ang katotohanan sa kahit anong paraan. Nakatakas sila sandali. Nailigtas ng pamunuan ng Rusya ang reputasyon nila at natakpan ang epekto ng parusa. Kaya mukhang nakakaraos ang bansa. Malaki ang puhunan nila sa militar. Patuloy na nagpapadala ng sundalo at nagpapaputok ng maraming drone at misil sa mga bayan at lungsod ng Ukraine. Napanatili rin nito ang mataas na pagre-recruit. Tumatawag ng libo-libong bagong tropa buwan-buwan, nagbibigay ng malaking insentibo at sahod para mahikayat ang mga mahihirap na sumali sa labanan, maging sa sariling bayan. Sa Moscow at Saint Petersburg, normal pa rin ang buhay lalo na sa mas mayayamang bahagi ng lipunang Ruso. Nananatiling maayos at matatag ang Rusya dahil sa matatalino at maagap na plano bago ang pananakop. Umasa ito sa suporta, malaking pondo para sa digmaan, at bagong kasosyo sa kalakalan para mapanatili ang ekonomiya at dangal nito. Pero nagsimula nang lumitaw ang mga bitak at masyado na itong lumalaki at lumalalim para balewalain pa. Hindi inasahan ni Putin na hahaba ang digmaan ng ganito. Dapat sana'y natapos agad ang espesyal na operasyong militar sa ilang araw o linggo. Kung magtagumpay ang plano, magtatayo ang Russia ng puppet na gobyerno sa Ukraine at aangkinin ang mga teritoryo gaya ng Donetsk at Luhansk. Mararanasan lang nila ang pinakamababang pagkalugi sa ekonomiya mula sa parusang ipapataw ng kanluran. Bukod dito, malaki pa rin ang pondong magagamit ni Putin para sa mga susunod na pananakop. Kung lalala pa ang sitwasyon dahil sa Rusya, Posible nilang atakihin ang NATO country gaya ng Baltic States. Maaaring gamitin ng Kremlin ang reserba para palakasin ang ekonomiya ng Rusya, pagbutihin ang buhay ng mamamayan, at suportahan ang susunod na digmaan. Matalino ang planong ito, pero nakadepende ito sa Ukraine. Ibig sabihin, susuko na lang, papayagan ang mga sundalo ng Kremlin magmarcha sa Kiev at itataas ang bandila ng Rusya. Alam nating hindi iyon ang nangyari. Sa halip, tumagal ang digmaan ng ilang taon at hindi pa rin mas malapit ang Rusya sa panalo kumpara noong dalawang libo at dalawampu't dalawa. Napakabagal ng pagkuha nila ng teritoryo. Hirap silang makakuha ng tagumpay sa mga lugar na pinakaimportante at nawawalan sila ng mga sundalo at kagamitang militar sa bilis na hindi nakita mula pa noong ikalawang digmaang pandaigdig. Dahil ito sa katatagan ng Ukraine. Sa halip na hayaan na lang ang Rusya na gawin ang gusto nito, tumindig ang mga mamamayan ng Ukraine. Nagmatigas at ipinagtanggol ang kanilang teritoryo gamit ang pambihirang lakas at tapang. Ipinakita nila ang kabayanihan sa pagtatanggol ng kanilang lupa mula hilaga hanggang timog at sa frontline. At kaya, sa halip na panatilihing puno at handa ang kanilang pondo para sa karagdagang pananakop at suporta sa ekonomiya sa loob ng bansa, napilitan ang Kremlin na gamitin ang kanilang mga reserba at gumastos, gumastos, at gumastos palalo para lang mapanatiling umaandar ang kanilang makinarya ng digmaan. Sa paglipas ng panahon, nauubos na ang pondo ng digmaan at unti-unti nang nasisira ang lahat ng maingat na planong inilatag ni Putin mahigit isang dekada na ang nakalipas. May mga problema na si Putin na hindi na niya kayang ayusin dahil nagiging mas malinaw na sa lahat na kung talagang gustong manalo ng Russia sa digmaang ito, kailangan pa nilang ipagpatuloy ang pakikipaglaban sa loob ng maraming taon pa. May ilang eksperto tulad din Sir Richard Dearlove, dating pinuno ng Military Intelligence, anim na nagsabi nito, aabutin pa ng walumpu taon bago masakop ng Russia ang buong Ukraine kung hindi magbabago ang bilis nila ngayon. At ang totoo niyan, kahit pa makahanap ng paraan ang Russia na ipagpatuloy ang labanan sa loob ng mga darating na dekada, hindi pa rin tiyak ang kanilang tagumpay. Palakas ng palakas ang Ukraine sa bawat sandali, habang humihina naman ang Russia. Kung magpatuloy ang digmaan hanggang dalawang libo at tatlumpung, maaaring pumabor ito sa alinmang panig at di tiyak kung paano matatapos. Katang isip lang iyon. Dahil imposibleng tumagal ang digmaan sa simpleng dahilan, hindi kayang tustusan ng Russia ito. Dumarami ang ebidensya na nagpapatunay niyan. Pati sa loob ng Russia, nagbabala ang mga eksperto na bumabagal ang ekonomiya. Kaya nagiging hamon tustusan ang tumataas na gastos sa depensa, seguridad at lipunan. Si Alexander Shokin, pinuno ng Russian Union of Industrialists and Entrepreneurs, ay nagbigay pahayag kamakailan sa Rossiya dalawampu't apat Television Channel. Para sa akin, ang managed soft landing ay hindi talaga malambot o ganap na kontrolado. Ipinagpatuloy ni Shokin na noong simula ng dalawang libo at dalawampu't lima, naniniwala ang mga opisyal ng Russia na kailangan ng bansa ng hindi bababas sa dalawang porsyento taunang paglago upang matustusan ang iba't ibang gastusin nito. Sa malas para sa Kremlin, malayo ito sa dalawang porsyento na paglago. Sabi ni Shokin, maswerte na ang Russia kung makuha nila ang kalahati ng bilang na iyon paglabas ng datos sa dalawang libo at dalawampu't lima. Maraming analista, ayon sa Interfax poll, ay tinatayang isa porsyento lang ang paglago ng ekonomiya ng Russia sa dalawang libo at dalawampu't lima. Sa bandang huli, para sa paghahambing, noong dalawang libo at dalawampu't apat naranasan ng Russia ang paglago ng gross domestic product na apat tuldok tatlong porsyento. Isang nakakagulat na tala, mababa ito, walang duda. Kaya mahalaga na ang panahong ito ng paglamig o kontroladong pagbaba ay huwag magtagal dahil kailangan na ng pagbangon. Nagpatuloy siya sa pagbibigay babala na kailangan ng Rusya na makahanap ng mga paraan para mapabilis agad ang paglago at ipinaliwanag niya ang dalawa porsyento ng dalawampu't lima porsyento ang optimal na antas ng paglago para sa ekonomiyang hindi umiinit. Kayang lutasin nito ang maraming gawain. Lalong lumalala ang sitwasyon dahil sa bumabagal na paglago at mataas na implasyon na ramdam ng mga karaniwang Ruso. Halos dumoble ang presyo ng bilihin mula nang magsimula ang digmaan. At bumaba ang kakayahan ng mga Ruso na gumastos, kaya nabawasan ang gastos nila sa mamahaling produkto. Halimbawa, inaasahang bababa ng dalawampu't apat porsyento ang benta ng mga sasakyan sa dalawang libo at dalawampu't lima. Tumaas ang deficit ng budget ng Rusya sa labing siyam porsyento sa unang walong buwan ng dalawang libo at dalawampu't lima at malapit ng maging dalawampu't anim porsyento sa pagtatapos ng taon. Para sa bansang putol sa international na utang at patuloy na hinaharap ang matinding epekto ng malalaking parusa mula sa malalaking ekonomiya, seryosong problema ang ganitong depisit. Dagdag pa, may mga hamon ang industriya ng langis at gas ng Rusya. Bumababa ng halos dalawampu porsyento taon-taon ang kanilang kita mula sa buwis hanggang dalawang libo at dalawampu't lima. Kinuha na ng Ukraine, Ukraine sa kanilang mga kamay ang sitwasyon. Nagsasagawa sila ng regular at paulit-ulit na mga pag-atake gamit ang drone at missile laban sa pangunahing mga pasilidad ng langis ng Rusya. Napaluhod na ang mga pipeline, refineria at depot dahil sa libo-libong toneladang nasusunog na langis at malalaking sunog sa iba't ibang bahagi ng bansa. Bilang resulta, ang Rusya ay kasalukuyang nasa gitna ng isang malaking krisis sa gasolina na hindi pa nila naranasan noon. Nagsasara ang sara ang mga gasolinahan, nauubos ang supply ng gasolina, tumataas ng sobra ang mga presyo at malaking bahagi ng kapasidad ng pagra-refine ng Rusya ay nabawasan ng husto. Habang nagpapatuloy ang digmaan, tuloy din ang mga pag-atake dahil epektibo at malaki ang epekto nito ayon sa Ukraine. Ginagawa ng Kremlin ang lahat ng paraan para labanan ang mga hamon na ito. Nagpiprint sila ng sobra-sobrang pera at nagtataas ng interest rates, kaya hirap na ang maraming maliliit na negosyong Ruso magpatuloy. Pinipigilan ang mga tao na makakuha ng loan at credit line. Nagpatupad din ang gobyerno ng mga limitasyon sa pagpapalit ng ruble sa ibang currency, pati na rin ng mga restriksyon sa paglabas ng ruble palabas ng bansa. Ipinapakita nito kung paano pinipilit ng Kremlin buhayin ang kanilang bumabagsak na ekonomiya. Hindi sapat ito dahil hindi madaling balewalain ng Kremlin ang malaking pinsala ng digmaan sa kanilang ekonomiya at lipunan. Hindi nito kayang burahin ang mga pangunahing problema tulad ng napakalaking kakulangan sa manggagawa na dulot ng dami ng nas nasawi sa digmaan at ng hindi mabilang na mga Ruso na tumakas palabas ng bansa mula nang magsimula ang digmaan. Ang mga hindi maresolbang pagkaantala sa supply chain dahil sa international na parusa at nabawasang katuwang sa kalakalan. Nilimitahan din ng Rusya ang access sa mahahalagang yaman at teknolohiya. Muli, dahil sa mga parusa at marami talagang bansa na walang interes makipagnegosyo sa Kremlin. Kung mag-isa lang, maaaring masolusyonan ang mga isyong ito. Kapag nagsama-sama at nadagdagan pa ng iba pang salik, nagkakaroon ng perpektong bagyo ng mga problemang tila walang solusyon. At ang mga mamamayang Ruso ang nagsisimula ng magsawa at mapagod sa sitwasyon at ipinapahayag na nila ang kanilang mga saloobin. Sa survey, animnapu't anim porsyento ng mamamayan mas gusto makipag-usap sa Ukraine kaysa ituloy ang aksyong militar. Ipinakita ni Putin na wala siyang pakialam sa karaniwang Ruso. Ipinadala niya ang napakaraming sundalo sa kamatayan at iniwan ang hindi mabilang na mga pamilya sa buong bansa na nagluluksa sa pagkawala ng mga anak, kapatid, asawa at ama mula nang magsimula ang digmaan. Mahalaga sa kanya ang kapangyarihan. Kaya alam niyang kailangan niyang panatilihin ang suporta ng tao para manatili rito. Kaya napilitan siyang magbigay ng concession. Nagpaplano si Putin na taasan ang buwis ng pinakamayayaman para madagdagan ang pondo sa digmaan sa United Kingdom, Ukraine. Ayon sa pinuno ng Kremlin, makatuwiran ang mas mataas na buwis sa luxury goods at stock dividends, habang nahihirapan ang industriya ng langis. Ipinaliwanag niyang ginawa rin ng Estados Unidos ang ganitong hakbang sa mga nagdaang digmaan. Ayokong gawing politikal ito. Noong digmaang Vietnam at Korea, tinaasan nila ang buwis sa mga may mataas na kita. Ang mga desisyong ito mula kay Putin ay nagsasabi sa atin ng dalawang mahalagang bagay. Una, ipinapakita nito na nagiging desperado na ang Kremlin. Dumaranas ito ng paghihirap na hindi pa naranasan noon at ang mga sistema at planong dati nitong inaasahan at inilagay para mapanatiling umaandar ang ekonomiya nito sa gitna ng digmaan ay naubos na o nagsisimula ng pumalya. Wala nang sapat na kita at lakas ng ekonomiya ang bansa para pondohan ang digmaan ngayon. Hindi rin basta-basta makakapag-imprenta ng pera para punan ang kakulangan. Napilitan itong bawasan ang gastos sa depensa at maghanap ng paraan para maiwasan ang pagbagsak ng ekonomiya. Ang pangalawang ipinapakita nito sa atin ay, sa ngayon, mukhang balak ni Putin na ipagpatuloy ang digmaan. Sa maraming paraan, maiintindihan naman ito. Madalas niyang igiit na pag-aari ng Russia ang mga teritoryo ng Ukraine at nangakong magwawagi para sa kanyang mga kababayan. Kung aatras siya, lalagay siya sa pinakamahinang posisyon ng kanyang karera. Alam din ito ni Putin, gaya ng buong mundo. Nakikipaglaban siya sa digmaang di niya kayang mapanalo. Malaking pabigat ito na nagpapahina sa kanyang ekonomiya, kasikatan at posisyon sa mundo. Lalalang lalo ang sitwasyong ito habang tumatagal para sa Rusya na patuloy na mag-recruit ng sundalo bilang kapalit ng mga namatay o nasugatan. Halimbawa, kailangang magpatuloy ang bansa sa pag-alok ng mas mataas na bonus at insentibo sa mga bagong recruit. Dapat din itong magpatuloy sa malaking pamumuhunan sa depensa para makagawa ng maraming drone, misil, at iba pang kagamitan. At habang lumilipas ang panahon, lalo pang magiging imposible ang mga hamong ito mula sa pagiging mahirap lang. Sa madaling salita, Ang leader ng Rusya ay naipit sa krisis na hindi kayang ayusin ng dati niyang taktika. Walang kasinungalingan o propaganda ang makakabawas sa bigat ng sitwasyon. Hindi kayang ayusin ng biglaang gastos ang nagawang pinsala. Walang maling pangako ang makakatakip sa lumalawak na bitak na kumakalat sa lipunang Ruso. Si Putin ay napasok sa sitwasyong wala na siyang makitang pag-asa at hinihintay na lang na tuluyang lamunin ng dilim. Maaari kang matuto pa tungkol sa maraming kabiguan ng rehimen ni Putin nitong mga nakaraang taon sa aming masusing pagtalakay ng kapalpakan ng kampanya ng Kremlin hanggang ngayon. O panoorin mo ang video na ito para makita kung paano bumaligtad ang plano ng Russia na durugin ang Ukraine, na naging dahilan para maging isa ang sandatahang lakas ng Ukraine sa pinakakinatatakutang puwersang militar sa buong mundo. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang updated at may alam sa lahat ng mga balita at kaganapan mula sa frontline ng labanan sa pagitan ng Russia at Ukraine habang ito ay nagpapatuloy. At maraming salamat, gaya ng dati, sa iyong panonood.